Hello, mga bay, INDAY KABKAB ni ang inyong suking mga kabay diri sa nasod sa Kabalasan. Daghang salamat kanunay sa inyong suporta, mga bay, diri sa inyong suking manalabtan, manalagpot sa Middle East. Daghan kaayong salamat sa inyong suporta kanunay. Mega mega love shoutout kaninyong tanan. Mao ni ang seaside diri sa Kuwait City. Thank you so much. Amping Bisaya tabay. Ato. Ni bye! Hi, hello mga anakis. Kumusta mos ginamos? Naunsa naman ito atong panagway, naingon naman ta aning kuan kanang manghihilot, manambalay sa bukid. <laughs> Agay ginaw, kumusta man mo? Ay, wala ko nakahimo gahapon og premiere kasi meron akong nararamdaman. <laughs> Di, mga bay. Ang ako din i-share ninyo karon, ako ang lutuon karong adlaw. Mao ni akong lutuon karon, mga bay, ay nakaluto na ko og kanon na white rice. Mo na basmati rice diri nya natay duha ka kanon po diri, Egyptian rice, Egyptian rice gihapon ni siya, pero American rice gid ni siya bay, Egyptian rice lang lang itawag diri. Kaning usa ako ning himuog murag anab kato bitang murag tustos ni Lolo Jose. Nya kaning usa pod kanon ni. Nindot man gud ni siya ibabad ni siya, mga bay, no. Tapos naa tay karne diri, ako na ni siyang marinate, karne ni sa karnero. Oh, tapos naa poy manok diri daghan kaayo. Nganong daghan man ang manok nang giluto o gi marinate nato? Pila ka manok ni? Upat na siya ka manok, mga bay. Kay ngano, duha ka manok ang ako ang ilutoon karong adlaw para litsunon. May tawag diri chicken in the oven. Pero ang main gid nga tawag ana is baked chicken. Pero naanad naman mi ani chicken in the oven. Kuna siyang ibutang aning Pyrex tag duha ka manok. Pero kanang usa, kanang duha ka manok para na karong adlaw. Unya ang another ikaduha is para ugma pohon.
Okay, bali duha ka manok sa usa ka Pyrex kay igo na na siya sa akong oven kay dako man ang atong oven. Nya maghimo na kog sauce karon para sa atong manok haron matak-ang na ni. Kay maghimo pa kog tustos ni Lolo Jose. Nganong daghan? Kay ngano, mga bay, ugma pohon magpa-check up ning duha ni Sarah. Si Sarah magpalimpyo sa iyahang ngipon. Unya ako pod magpa-check up pod ko sa akong mata. Kay ang akong ulo sige labad. Unsa kay hinungdan galabad kay gamay lamang ang kwarta, hapit na muli. <laughs> Dito. Ningkamot gihapon ta ani sa matag adlaw nga lakaw sa kinabuhi. So ugma pohon, mga bay, kibali ang putahe para ugma pohon is lutuon na nako karong adlaw. Bali ang akong lutuon karon, bali ang ilang putahe karon duha ka klase nga kanon. Unya duha pod usa ka sud-an kanang litson laging akong itak-ang. Og kaning maghimo sa tag bami, bami sa ato ba, pansit canton nga gitawag diri Chinese noodles ang ilang tawag. So kibali ugma ang akong buhaton murag siya kaldereta bitaw nga naay okra. Nya ang tawag diri is marag bamya. Okay, mao na ang akong lutoon ugma pohon ug ang duha ka another manok, pero ako lang sang i-prepare ugma lang na nako itak-ang. Ako lang daw ingnon si Priya nga i-on lang niya ang oven. Ay, ako na siyang giingnan gabi eh, si ang kauban ng ibang lahi nga i-on ra niya. Mahadlok siya. In siya dili ko. In ko hala, si nanay ra ba'y nag-ingon? Akong giingnan kay di man gud na siya mulihok kung dili nimo, kung dili amo ang moingon sa iyaha. Nagbag-o na magud na siya, mga bay, murag naay nagsulsol sa iya kay naa man siya pirmi bitaw kay istorya nga igagaw ba na niya nga naa po diri nagtrabaho. Kada gamay ko ani iyahang isumbong siguro dito, nya giingnan siguro siya nga kanang ayaw nagtrabaho kay di na imong trabaho. Di man na siya maayo nga tambak. Ang ako aba nga kung lantaw nimo sa imong mga kauban nga busy kay ka, nganong maminaw man ka didto sa tambag sa uban nga kamo man ang naa diri sa sulod sa balay, kamoy magsinabtanay, magtinabangay? Pero siya dili siya mulihok kung dili sugo sa amo. Muna na iyang batasan karon nagbag-o. Muna nga ako <laughs> wa po ko'y gana mo hatag niya usahay pagkaon na binagpamahaw pagluto dihag imuha. Sa una ako gid na ang lutuan siya diri ana. Kay kugihan man, matabang-tabang man siya didto. Karon nagtinapula naman, nagbag-o, mao na nga magbag-o sad ko. <laughs> Ang batasan sa tao nagdepende sa tao. Bitaw, pero magkaon naman gihapon siya. Pero lain lang, naglain lang gid siya karon. So, mao na, ay amo na lamang gisabot, giisip na lang namong duha ni siyang hiyo nga wa mi kauban. Kami rang duha. O moanhi siya dire, makaon, o sige kaon diha. O magkaon, lakaw na siya dito, tuog na pahuway. Ang kuan, bit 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 lang gamay. O, okay na na, o sige. Layas na. Muna ako pud siyang tudloan pod og tarong bitaw nga man-English kay bisan bang ingon ana siya. Ako gid siyang tudloan nga insakto pod nga man-English ba kay di man ta forever nga magkauban, at least naa tay ikabilin sa atong kauban nga maayong butang nga makahinumdom ra pod siya nga, "Oy, si Mary di ay nagtudlo nako nga mag-istorya ko nga, ay, si Mary man diay ito'y nagtudlo." Inana bitaw maka-realize ka pag abot sa panahon ba nga naa ra kay gibilin sa usa ka tawo nga mahinumduman ra niya sa pag-abot sa adlaw, pag-abot sa panahon. So, mga bay, gahapon wa ko kahimo og premiere kay nasyak ko sa akong nabalitaan. Di ba nagkuan ko, nagtasking ko sa ako ang popo diha sa lamesa, samtang nagkape. Nakabantay mo nahilom ko. Di ba sige kong istorya? Nakabantay mo gahapon nga nahilom ko kalit, mga 5 minutos siguro ko naghilom nga nag-ana ko nampiling kay kuan kanang nasyak ko ba, nasyak ko sa balita nga mao lagi wala na si Ate Cha. So nasyak ko, nag-uulsad ko, pero wala na tay mahimo, nag-fight man siya until the end. Daghan na kay siya mga pagsulay sa iyahang kalawasan nga iyaha yung gi-fight. But gusto pa niyang lumaban, pero ang iyahang lawas dili na, di na jud makaya. Mao na nga didto na lang gid siya kutob. Mao na ang ako ang post gahapon para ra to sa iyaha, wala to nag mean sa mga tao. Kay niingon man gud da magoy nag message sa ako nga plastic kuno ko kay di kuno nako ma-mention ang page ni Ate Cha. Ingko nga kanang wala kay kuan, kanang wala kay alam, ingko wala kay alam, judge baka, ingko isipin niyo na ang gusto niyong isipin, wala akong pake. Bahala mo diha mag-comment mo di mao. Ako ray nasayod sa ako ang gibati. Ako ray nasayod sa tanan. Ako ra gyud, wala na lain pa. <laughs> Mo na sa mga nag-comment diha og dili maayo, maayo pay magundang na lang mo kay kanang sa inyong paminaw mag-comment mo og dili mao. Maayo kaha na. Maayo ka na inyong gibuhat nga pataka lang mo yawyaw, wa mo na sayod kung unsa gyud tinuod. O, kinsa man ron. So, yun na nga, mga bay. Kung wala man lang tayong magandang sabihin sa kapwa natin, isarili na lang natin, huwag na nating ilabas. Manahimik na lang tayo. Kasi mas mabuting sarili natin ang nasasaktan kaysa nakakasakit tayo ng ibang tao. Di ba? Minsan-minsan, i-keep naman natin yung mga masasamang sabihin natin. Doon mo na lang sabihin sa ano mo, sa puno ng mangga, sa puno ng kamatis, sibuyas.
Hilak ng Inday.
Iya, kamu dito, kamu dito. Amiga.
Ang amiga nihilak ko
Hi. Hi. Will I give you a message?
Sige na, uy.
Hi.
Message! Dili, Tapad!
Joy.
Tupad ka, tupad ka. Dili ka ta mag-message kay.
It's like yesterday lang was when the last time we met. Parang it's been a decade, more than 10 years. And then now magkikita tayo. We have limited hours, but sulit yung biyahe ko kahit malayo galing akong office. I'm happy seeing you and I wish you your safety.
Laway sana call Center.
Mag-iingat ka palagi and lagi lang si God center ha. And then kung malungkot ka, you have a lot of good friends, true friends behind your back. And I'm here as well, yung natin, mga videos na barkada. I love you as always. And ang haba na magiging ano ko kasi meron na akong inaanak dito. Ayun si, at para ko na rin anak din yung mga ano mo. So, just send a message if you want me to visit them. I'll visit them. You take care. I love you.
Yee! Sana all.
Parang kailan lang.
Picture na. Ato na sa airport. Ato na, ato na ta.